Kalaboso ang isang suspect matapos mahulihan ng tinatayang 400,000 pisong halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation ng pulisya sa Sitio Cogon, Barangay Labangon, Cebu City. Ang balita mula kay Patrol Human Nikia Cañedo.
Nasakote ng Cebu City PNP ang 400K na shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Sitio Cogon, Barangay Labangon, Cebu City. Ayon kay Police Colonel Ireneo B. Dalogdog, City Director ng Cebu City Police Office, ang suspect na si alias Boss Yawa, 20 anyos at residente ng Sitio Cogon, Barangay Labangon, Cebu City. Batay sa ulat, bandang alas 11:24 ng gabi nang ikinasa ang operasyon na nagresulta sa pag-aaresto ng suspect at pagkasabat ng dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 60 gramo at may standard drug price na 408,000 pesos at buy-bust money. Nasa kustodiya na ngayon ng Police Station 10 Cebu City Police Office ang akusado para sa dokumentasyon at tamang disposisyon na kung saan mahaharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang matagumpay na operasyon ay patunay lamang na ang kapulisan ng Cebu City ay seryoso sa pagpapaigting ng kampanya laban sa iligal na droga at lahat ng uri ng kriminalidad para sa mas maunlad na bansa tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Cebu City, ako yung PNN correspondent, Patrolwoman Nika B. Cañedo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.